So yun, papakita lang natin yung ibang features or bakit si N WOW W S P ang binili natin, no? Or kinuha natin. Ah, uh, syempre, papakita rin natin kung ano yung P S I na ginagamit natin sa dito sa W S P. So, nilalagay po natin dito, sa likod po ay thirty, thirty, then sa harapan twenty-eight.
Yes!
So, kung bakit mas malambot po sa harapan, para po dun sa pag pumepreno, eh, lumalapat yung gulong. Ayun, di ba? Yan. So, pakita ko sa inyo. So, ayun, dito sa W S P, ang gulong, ang hub po niya, yan, Yuma Motor, makikita niyo po dyan, one thousand five hundred watts. So, seventy-two volts. So, ayan po ang kinagandahan niyan. Isa sa kinagandahan po ng W S P. Uh, also, disc brake po yung likod. So, mapapansin nyo po yung iba, uh, ganito yung model, same model, pero drum brake po siya. Eh, mas maganda po yung disc brake kasi mas less yung maintenance po niya. Hindi na kailangan baklasin yung buong gulong kapag ka magpapalit ka ng brake, brake shoe. Dito po, disc pad lang. Ito. So, ayan po yan.
Wow.
So, ang isa pa maganda, twelve na po yung size ng gulong niya. So, mas maganda po kasi yung tangkad, saka mas lapat po siya sa mga ano, sa, sa kalsada. Kasi dito po sa atin, alam naman po natin na malubak, no? So, pagka maliit yan, medyo tinatangay ka niyan. Then, seventy-two volts. So, ibig sabihin yung battery niya malaki. Compare sa iba, forty-eight to sixty lang. So, mas malakas yung arangkada niya. By the way, yung range po, thirty-five amperes po yung nakalagay na battery dito. Kaya mas mahaba yung range niya. Kasi yung amperahe, yun po yung magbabase sa range po niya. Yung seventy-two volts na battery, yun po yung magpapaarangkada sa kanya. Mas malakas po ang arangkada niya. So, ayan po. So, yung dilaw po na ilaw na yan, eh, kinabit na lang po natin yan. Okay, so disc brake din po yung ano, harapan. So, mapapansin niyo po yan. Sa iba po kasi, drum brake lang. So, ayan. Accessories na lang po, nilagay po natin to. So, ayan. Papakita ko po sa inyo ito. Sa, eh, dito, dito rin, sa video na to.
Yes!
Okay, and then also, konting comparison about dun sa contact cleaner saka sa W D forty. Okay, ano pa po ba ang ating ano dito? Uh, kagandahan dyan. So, yun. So far, six months na po natin gamit. Wala naman po akong nakitang pagbabago. Yung dati po na nakita natin, mas maaga po ang pagbaba ng battery. Eh, parang na, natap niya po ulit yon. Okay pa rin po siya.
So bumalik yung dating siya, di ba? So eighty volts po, naka full charge pa po tayo. So yung ilaw natin, yan po yung nasa dati ko na pong ibang video. Kulay puti po yan pagka naka-bright. So, ayan. Okay. Ito po yung goma na to. Ah, papakita ko sa inyo yan. Okay.
Wow.
Guys, mapapansin nyo, may W D forty, meron ding W D forty na contact cleaner. Fast drying, ibig sabihin nito, pang internal to, no? You know, makikita nyo, circuit boards, switches, printers, controls.
Wow.
So, ibig sabihin, pang ano siya, yung mga pang appliances. So, ito ang ginagamit natin, pang labas, no? Kaya makikita nyo, karamihan sa automotive talaga to. So, yun. Kaya fast drying, at least hindi kailangan laging basa kasi yung nasa appliances, di ba? So, yun lang, sinishare ko lang po sa inyo kung ano yung pinagkaiba ng contact cleaner na nabibili sa ano, more on electric, ano yun, uh, electrical dun sa mga indoor. So, indoor, outdoor actually, pwede to. So, yun. So, yung mga iba naman, mga nagasgas po, ito po yung ginagamit to. Rubbing compound po yan. So, pagkatapos po niyan, nirarubbing, nilalagyan po ng wax. Okay? So, yun lang po. Kwentong W D forty muna tayo, guys. Thank you. Mga nagtatanong naman po kung ano yung nilagay ko dun sa para sa stopper po ng side mirror. Ito po yun, no? seventy-nine pesos. Binutasan ko lang po yung gitna para ma-shoot ko yung side mirror. So, pwede kayong pumili na mas malaki. Ayan, meron din. So, ayan. Mga life hacks lang ng konti.